Hello mga mahal! Aray ko. Welcome to my channel!
Mayroon ang uban.
Maglalakbay po kami pababa ng with my son. Yes. My son. Punta kami ng baba kasi hanap kami ng mauulam. Kasi walang ulam sa bahay. Ubos na po kasi yung isda. Kaya maghanap kami ng uulamin sa baba. Kaya maya na tayo mag-anuhan kasi naku. Maya na ako magyaw-yaw hari ko kasi ang hirap. Ano naman to sa bukid, napakapangpang talaga. See you mamaya. Ay! <laughs> See you mamaya! Ano ba nangyari nito? See you mamaya! <sighs> Oh, hirap talaga pababa talaga. Naku, para akong maligid. Yan. Sabay kami ng, ng anak ko. Namulbo siya, bakla yata to. Sayang kagwapuhan niya. Babakla. Huwag ka magbabakla. Sayang yung beauty mo, bayert. <laughs> Bakla ka ba? Ay, doon ako ikonse mo. Doon ako ka ng kasi mo ha. Paawat. Ba! <laughs> Back! Back. Parang nga ba? Ano ba? Ano? Ano? Back. Awat ba? Ano ba? Back. Ang kamot ba? Back.
Bak.
Kla.
La.
Ko.
Ka.
Taro nga ba? Taro nga ba? Kay paspason man din siya. Back.
Bak.
Kla.
La.
Ko.
Ka.
Taro nga. Taro nga ba? Seryoso ba? Seryoso. Nga naman. Sorry today.
Bakla.
<laughs> Tinuod ba ya? <laughs> Bakla biya ka. Mulbos man ka. Lipstick nta ka.
Ay, ka bulmulbos.
We are na nakalagawas na po kami sa kalsada. Maghanap kami ng ulam. Ano pa ito na maligya og probindong?
Ito. Whitey.
Nagara ng mga ero.
Wala, wala sila kape.
Ay, hindi ko kainit kayo. Daot ako porselana. <laughs> Yan, hanap kami ng mauulam.
Robin.
Sabaw, sinabaw. O kaya, hanap ito probin di ay.
Ito pa ako nakakatayo.
Alayo di ay. Kasi kasi mamaya mga mahal. Ay, tabunin kamera.
Ta! Baboy te. Ma, palig ice cream. Ice cream.
Asa man? Asa nga pa nimo?
Kani ah.
Pila ni? Dua. Dayon.
Dua.
Unsa ni siya?
Hindi man na siya dito okay ka ate.
Kini dayon dua.
Pwede siya.
Dayon. Kini siya, unsa ni siya? Sa torta. Torta din dua. Ah, tulo lang din, tulo ana. Pila tanan? sixty? Tapos na po kami kumain mga mahal. Tapos na kami mag-snack ng tinapay. Kaya kami magmamadali uuwi na. Kasi may Jamaica pa doon magdidi pa. Pa.
May nagtanaw. <laughs> Pinanood sa ko. Pinanood nila ako. <laughs> Kala nabaliw ako kasi nag ano, nagyaw-yaw ako. Tama na na. Hindi kasi kami, kami pwede magtagal kasi yung baby ko iiyak na yun. Nakabili na kami ng ulam. Ta?
Ang straw. Ang panakot.
Super init talaga mga mahal. Ayan, pabalik na po kami sa bahay mga mahal. Kasi, syempre, tsak, umiiyak na talaga yun si Baby Jamaica. Kaya, yan po nabili namin ulam. Pakita mo yung ulam natin. Masarap. Yan, yung nabiling ulam namin mga mahal. Lulutuin namin sa bahay. Tsaka, magsabaw kami. Kasi, oh, kakapagod talaga dito. Ang laylay pa, bukid-bukid pa talaga.
Ang dugo.
Okay. Pahinga muna kami mga mahal. Daot yung beauty. Nawala iyang pulbos iyang nawong. Ah. Grabe talaga. Aray ko. Sige, ikaw na po dala sa kwandong. Mga nabili natin. Siya naman yung dadala sa mga nabibili naming ulam. Yan. Aray. Ay! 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 Ay!
Uy, uy, uy.
Ay! Oh my, oh my God. Muntik na akong maligid. Aray ko. Ayan, naakit na naman kami. Ayan. Aray.
Ano saan nila ang baboy, ma?
Di man na maluto ang baboy. Mamaak man ang baboy.
Unya, unya, unya pa lutoon.
Di lagi na maluto ang baboy. Mamaak ng baboy.
Ay, karne ba?
Aw, karne hinuon. Baboy, mamaak ng baboy. Pensa ka ng baboy, nako. Papaakin ka niyan.
Ano unya pa ni hapon lutoon, ma?
Karon. Ulis balay. Pero, para maluto na yun. Pagkaon, magaon ang tanapan dito. Okay. Ano di balay dito dito? Okay.
Kapit sa tanya eh. Ito. Grabe. Maingod to tay. Oh, petodaan. <laughs> Ting. Apuyas dalan ay bukid kayo. Sandali tapos um yun, kakain ng tanghalian. Thank you mga mahal for watching. Hindi tayo makapag shout out today ha, because yun at wala na akong hangin. <coughs> Ubos na yung <coughs> hangin ko. Mga mahal, sa, sa kakaakyat at sa kabababa.
Rosa Grace.
Kasi pangalan mo dong? Hi. Say hi. Igno ba nga? Hello mga ma hello mga mahal ni mama. Ano ba? Ano ba? Para mag-vlog pud ka sunod. Hindi ko balo. Ito na balaan. Hiwi lagi mo ilong dong. <laughs> Ay, palas nga gawa. Ina ba? Hi, my name is John Rex. Thank you sa pag-support niyo sa akong mama. Ano ba? Ina. Sige na. Nawa na, nagbinayot na. Okay mga mahal, thank you for watching and bye. Hindi, maka, hindi muna tayo makapag-shout out ngayon ha, kasi super pagod talaga much. Whew, oh my goodness. Bye mga mahal.